Hello guys, it's me again. For today's video is makikita nyo dito yung Macapagal Bridge na matatagpuan lang siya sa Butuan City, Agusan del Norte. Alam nyo ba na ang Macapagal Bridge ay isa sa mga pinakamahabang tulay dito sa Mindanao? Ang haba kasi nito is nasa nine hundred eight meters o two thousand nine hundred seventy-nine feet patawid ng Agusan River. Sobrang haba talaga nito. At alam nyo ba na tinayo ito noong two thousand four at natapos ng two thousand seven? Alam nyo ba kung magkano ang nagastos nito? Nasa two point two billion lang naman. Ganito kalaki ang pera na nagastos para lang mapait, mapatayo ang Macapagal Bridge dito sa Butuan City. Thank you!